Sa iba pang balita, tinukoy sa Senado ang mga panukalang batas para sa paghupa ng tensyon sa West Philippine Sea. Ayon kay Senate President Chiz Escudero, maliban sa pagpasa ng batas tungkol sa maritime at sea lanes, makatutulong rin umano ang pagkakaroon ng mutual initiative sa pagitan ng Pilipinas at China. Ang buong detalye tutukan sa report ni Raymond Dadpaas.
Mas mapalakas ang ating legal claim sa West Philippine Sea kapag maging batas na ang ilang mga panukalang batas na nakabinbin sa Senado. Ito ang paniniwala ni Senate President Francis Chiz Escudero kasunod ng pagtukoy sa panukalang batas ukol sa maritime at sea lanes. Hiwalay pa ang mga panukalang batas na naglalayong mapalakas ang ating sandatahang lakas ng Pilipinas. Sa kabila nito, iminungkahi ni Escudero na daanin ng Pilipinas at China sa pamamagitan ng Mutual Initiative ang pagresolba sa tensyon sa West Philippine Sea. Ito ay sa pangunguna ng mga pangulo ng dalawang bansa bilang mga chief architect ng kanilang foreign policy. Para naman kay Senate Minority Leader Aquilino Koko Pimentel the third, dapat silang magpasa ng mga batas na makapagpahusay sa ating diplomatic skills at ganoon din ang pagdaragdag ng pondo at pagpapalakas sa ating Department of Foreign Affairs. Matatanda na matinding kinondena ng mga senador ang nangyaring karahasan sa Ayungin Shoal noong nakaraang buwan ng Hunyo. Ito ay nang sinalakay ng mga tauhan ng China Coast Guard at kanilang mga milisyang mga tauhan ng Philippine Navy na kabahagi sa rotation at resupply o RORE mission sa B R P Sierra Madre at isang tauhan ng Philippine Navy ang naputulan ng daliri. Ganun pa man ay may mga naniniwala pa rin na dapat ay daanin sa diplomasya ang pagtugon sa nangyayaring tensyon sa West Philippine Sea. Para sa M B C T V Network News, ito si Raymond Dadpaas. Sama-sama tayo, Pilipino.